Corpus lang nagwagi.
Magandang araw mga boss. Ito, sinadya natin yung mga nasunugan dito dahil kakat down natin yung puno. Nakakalungkot ng isipin na mga, mga nasunugan. Tignan ninyo mga boss. Sunog na sunog lahat. Pati puno, sunog na sunog. Tignan niyo mga paligid. Nakakahinayang, nakakalungkot. Tignan natin yung mga boss sa ibabaw para makita natin yung kabuuan na mga nasunugan. Sana wag na maulit to. Di bali tayong manakawan, wag lang masunugan. Yan, tignan nyo, makikita, makikita nyo mga boss, oh, yung puno, itim na itim din dahil sa nadamay din sa sunog. Pero ang ating sinadya rito, yung puno ng mangga na yan na nasusunog yan po ay kakat down natin. Umpisa na natin na akyatin. Yan, oh, makikita nyo yung paligid, oh. Sunog na sunog. Pasukin natin ng loob ng bahay mga boss para makadaan tayo sa bubong. Aakyat tayo para masimulan na natin ang pagputol ng mga sanga-sanga. Ito na mga boss, nakasampa na ako sa bubong. Ito, hinahanda ko na yung pamputol natin, yung pruner na humahaba. Ititrim muna natin ng dahan-dahan paunti-unti. Hindi natin bibiglayin ito mga boss. Kailangan unti-unti lang muna. Kaya mga boss, yan, inumpisa ko na. Para sa kabila naman mamaya yung mga kasama ko.
Ito na nga mga boss, natapos ko na yung side ko rito sa pagputol. Sila na naman dun sa kabilang side na yun, yun. Makikita nyo po mga boss, yun na yun, no? Makita nyo, itim na itim na puno, nasunog. Nasama, pasama sa mga bahay na nasunog. Nakakalungkot isipin mga boss, mga ganitong pangyayari. Sana wag na maulit to. Di baling manakawan tayo, wag lang tayong masunugan. Kasi yan, pag nasunugan tayo, talagang lahat ng pinaghirapan natin masusunog, mawawala. Kaya mag-ingat po tayo sa lahat ng ano, mga gamit natin mga boss. Lalo-lalo ngayon ay sobrang init ng panahon ngayon mga boss. Ingat po tayo mga boss. At andito yung mga kasamahan ko sa baba yan. Sila naman yung nagchachap-chap dyan sa mga nahulog natin na tinrim yan. Sila yan mga kasama ko. Ayun, sinisimulan na rin nila yung kabila mga boss. Yan, oh. Tinitira na nila yung mga sanga na yan nandun. Nasa kabila. Pabagsakin na nila yan, yung ano, sanga. Unti-unti lang yan mga boss, hindi natin pwedeng biglayin yan. Ginagamitan natin ng pruner yan mga boss, mga humahaba na pruner yan. Yan ang gamit natin. Yan. Yan, maya maya na yan ay babagsak na yan mga boss. Kunting tabas yan na mga boss, mabagsak na. Yan. Yan, sa kabila naman, titira niya yung nandyan. Uh, sunod-sunod ng putol natin dito mga boss. Kaya uh, sanga-sanga muna, hindi natin pwedeng biglayin to. Yan, oh, makikita nyo mga boss. Yan, makikita nyo mga boss, konti na lang yung mga sanga na yan. Oh. Dahil unti-unti natin yan. Ayun. Yun. Konti na lang mga boss. Ma matatapos na rin natin yan.
Laki nun.
Yan, may iba rin yung mga taga-sapsap doon sa baba. Ayan, patuloy din ng chop-chop sa baba. Ayan, mga kasama ko, nagcha-chop-chop sila yung mga nahulog natin mga sanga. Hindi tayo pwedeng mag-trim ng magpabagsak ng mga sanga hanggat may mga tao sa baba. Kailangan titingin tayo mga boss para hindi delikado sa mga taong nasa baba. Ah, makikita nyo mga boss, sunog na sunog yung mga ibang ano, may mga damit na dyan, mga sunog-sunog. Nakita ko ganyan, lahat sunog talaga mga boss. Ayan. Unti-unti na din ito mga boss. Ito, bumaba na ako mga boss mula sa bubong. Ito, tinitingnan natin yung mga nagcha-chop-chop rito. Ayan. Chop-chop muna kami bago kami patuloy sa pagpuputol mamaya dun sa taas. Ayan. Kailangan mo lang chop-chopin to para hindi madadaganan ng mga malalaki pagka nagputol kami sa taas. Ito na nga mga boss, nandito na ako sa kabilang side. Kanina, nandun ako kanina sa pulang bubong na yun, oh. Ayan, pulang bubong na yan. Nandun ako kanina, ngayon nandito naman ako sa kabilang side dito kanina sa mga kasama kong nagpuputol yan. Ayan, ito na mga boss, oh. Ayan. Makikita niyo po, yan, yan yung kasama ko. Andyan. Siya umakyat muna. Maya-maya ako aakyat dyan mga boss. Yan, abo, yan yung kahirap ang trabaho namin, pero enjoy naman kami rito mga boss. Yan, oh. Adventure to mga boss. Yan, makikita ninyo yung puputulin namin, yung hinahawakan ko. Kulay itim na, uling na kami dyan. Puro uling na kami dyan mga boss. Nasunog na yung katawan ng punong mangga na yan. Ano, makikita nyo yung kasama ko, yun, naka. Siya naman umakyat. Ah, boss, patuloy natin puputulin to. Dito ginamitan na natin ng lubid kasi malakihan ng birada natin dito mga boss. Mga puno na ng malalaki to. Pag di natin ginamitan ng tali yan boss, dahil maano yan, dito papunta sa amin yan putol. Kaya kailangan tayo tali na ang kailangan dyan. Yan, para nakalambitin lang siya, hindi siya dire-diretso sa baba. Saka namin tataptapin yan pagka nakalambitin na mga boss. Ito na, tinitira na ng isa kong kasama. Bago na tirahin niya, patumbahin niya mga boss, tinatalian muna namin sa ibabaw yung sa taas may tali at mayroong maghihila dyan sa baba. Yan, inuunti-unti lang ang puto niya, hindi pwede biglaan yan, kaya may taghihila doon. Yan. Kaya sumesenyas na. Ibig sabihin yan, malapit nang matumba. Yan, panoorin niyo mga boss kung paano matumba yan.
Uh, yan, nakatali yan mga boss. Yan, doon na papunta doon yung tumba ng puno. Pero yan, patuloy na binababaan na. Mababa na siya mga boss. Oh. Konti na lang. Uh, tuloy-tuloy lang ang pagputol para matapos na yung, ano, yung assignment namin. Diyan ay palitan kami. Palitan kami, hindi lang nakukuha ng uh, video pag ako tumitira. Sila lang ang kinukuha ko diyan mga boss. Yan. Nakikita nyo yan, oh. Lado-lado, malalaki yung mga puno. Yan. Ito mga boss, nandito na kami sa baba. Tinalian na namin yung pinakakatawan para mamaya hihilahin na namin yan. Sinachap-chap muna itong mga pinatumba namin kanina. Yan, oh. Okay mga boss, uh, ready na kami ha. Hihilahin na namin to. Kinakaltasan muna bago to putulin talaga. Ayan, nakikita nyo yung ano, may kaltas dyan para papunta rito ang hila. Ayan, makita niyo boss, mga pinababagsak na namin yan.
O, hila, hila. Hila, hila. Dito, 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 dito.
Ayan mga boss, bumagsak na oh. Ayan. Pag di natin tinali yan, mahihirapan tayo. Kailangan talian natin ang pinakakatawan yan. Saka natin chachap-chapin yan mga boss. Ayun, maraming maraming salamat mga boss sa panonood ng aking video. Yan mga boss, supportahan niyo po ako. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.